Sa dagdag pang mga balita, nasawi ang isang grade five student sa Antipolo City matapos umanong sampalin ng kanyang guro. Ayon sa ina ng biktima na si Elena Mingoy, nagsumbong ang bata na nakakaranas ito ng pangmamaltrato sa kanilang eskwelahan. Ito ay matapos na makaramdam ng pananakit sa tenga dahil sa sampal ng naturang guro. Ayon pa sa ina, nagsusuka na ang bata at nawawala na rin ang balanse kaya dinala na ito sa ospital. Nakomatose rin ang naturang biktima, pero matapos ang labing isang araw ay binawian ito ng buhay. Batay sa record ng ospital, nagkaroon ng pagdurugo sa utak ang bata. Umaapila naman sa ang pamilya kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte na sana ay mabigyan ng hustisya ang kanilang anak. Narito naman po ang bahagi ng panayam sa ina ng biktima na si Elena Mingoy.
Discrimination po ang anak ko. Sabi ng anak ko po, teacher, teacher, ang iingay po nila. Tapos, sabi ni teacher, gusto mo makisali ka rin. Tinaupo ang anak ko. Ngayon po, nung naupo po ang anak ko, pinalikan niya po. Ang ginawa niya po, niliyaban niya po ang anak ko. Niliyaban niya dito, hinatak niya ang uniform ng anak ko. Nung hinatak niya ang uniform ng anak ko, sinambunutan niya pa sa buhok. Sinambunutan niya sa buhok, sinampal niya. Hindi naman po magkwento ang anak ko kung hindi totoo. Ano sa
Samantala mga kabomba at Star Nation, nag-iimbestiga na ang pulisya sa insidente at inihahanda na ng Antipolo Police Station ang kasong homicide at paglabag sa Republic Act seven six one zero o Anti-Child Abuse Law. Sa inisyal naman na pahayag ng Kagawaran ng Edukasyon, sinabi ni Department of Education spokesperson Undersecretary Michael Poa na hinihintay nila ngayon ang report ng principal ng naturang paaralan.
Sa kaugnay pa rin hong balita, inihahanda na nga ngayon ng Philippine National Police ang patong-patong na kasong isasampa nito laban sa gurong nanampal ng isang grade five pupil sa Peñafrancia Elementary School sa Antipolo City. Ito ay matapos na magresulta sa pagkasawi ng biktima ang naturang insidente. Sa isang pahayag ay sinabi ni Police Executive Master Sergeant Divina Rafael, ang hepe ng Women's and Children's Section Desk ng Antipolo City Police Station, sa ngayon ay isinasaayos na nila ang direct filing sa pagsasampa ng kaso laban sa gurong si Marisol Sison. Batay kasi sa inisyal na investigasyon ginawa, na ginawa ng kapulisan, nagawa raw masampal ng guro ang biktima dahil sa maingay at magulo ang uh, estudyante nito. Sa impormasyon pang nakalap ng mga otoridad, hinawakan daw nito sa buhok ang binatilyo at saka sinampal na tumama naman sa bahagi ng kanyang tenga. Ilang araw matapos ang naturang insidente ay isinugod sa pagamutan ang biktima ng dahil sa iniindang labis na pananakit ng tenga at ulo, pati na ang kanyang mata. Kalaunay, hindi na nakayanan ng katawan ng biktima at binawian ng buhay. Ayon yan sa mga eksperto o itong eksperto, blood clot o pamumuno o pamumuo ng dugo sa kanyang ulo ang nagmitsa sa buhay ng biktimang si Francis J. Samantala ngayong araw ay nakatakdang isailalim na sa autopsy ang bangkay ng biktima habang kasalukuyan na ring uh, pinaiimbestigahan ng Department of Education ang naturang insidente.